Yan mga kamabs. Malapit na malapit na kami mga kamabs sa dulo ng pinakataas mga kamabs. Konti-konti na lang. At maya-maya ay makikita na natin yung baka na pupunta namin. Isang makulimlim na umaga mga kamabs. Andito pa rin kami ngayon mga kamabs sa Barangay Natandol. At ngayong araw naman ay pupunta kami sa Sitio Manimot. Ayan. Aakyat na naman tayo ng bundok mga kamabs. Meron kami pupuntahang baka mga kamabs. At syempre, kasama ko pa rin ang aking dalawang partner dito sa Natandol. Si Kuya Boy at si Ado. Mamaya mga kamabs, eh, makikita natin kung gaano ba kalaki yung baka na pupuntahan namin. Ayan mga kamabs. Paakyat na kami dito sa Sitio Manimot. Mataas tong lugar nito mga kamabs. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung pag nandun na kami sa tuktok. Ayan. Ayan mga kamabs, oh. Mabato at matarik ang daan. Nauna na naman ang aking mga partner. Sanay sila sa Diyos ko po, Panginoon. Pag nakarating kami mamaya sa tuktok mga kamabs, papakita ko sa inyo ang ganda. Sobrang ganda mga kamabs ng view. Talagang nakakahinga lang. Ayan mga kamabs, oh. May hagdan din. <laughs> Ayan ang aking partner, si Kuya Boy at si Ado. Tingin naman dyan mga partner. Ayan. Ayan oh. Ito na mga kamabs. Halos kita ang Barangay Ilin dito sa lugar nito. Ang ganda mga kamabs. Ayan oh. Woo.
Napakagandang lugar. Ayun. Mga taniman at pastulan ng baka mga kamabs. Woo! Ayos. Akyat ulit mga kamabs. Mga kalahati na siguro. Ayan oh, taas pa. Woo! Hingal naman. Ano to? Kanding. Rabi. Shout out kay Honorable Rabi Kanding. Siya nagpagawa mga kamabs nung dinaanan namin yung tulay. Yung hagdan pala. Whew. Nakakatakot mga kamabs, bangin. Ayan oh. Whew. Whew. Oh, meron pa pala isa. Yan na ba yung huli kay Bay? Yung huli. Whew. Bumati naman kayo mga partner.
Yes, boss.
Malapit na malapit na kami mga kamabs. Dulo ng pinakataas mga kamabs. Konti-konti na lang. At maya-maya ay makikita na natin yung baka na pupunta namin. Sana ay mabili pa rin natin mga kamabs. Para sulit naman yung pagod. Whew. Ang ganda mga kamabs, no? Yan. Dito ako tuwan-tuwa mga kamabs sa mga lugar na pinupunta namin. Napakaganda ng tanawin dito sa Barangay Iling. Talagang hindi ka magsisisi pumunta dito. Napakaganda. Whew. Shout out sa Makabago Riders. Mga insan. Sa susunod na sumama kayo dito, dadalhin ko kayo dito sa Sitio Manimot. Ayan. Whew! Ang ganda mga kamabs. Ganda talaga.
Ayan. Okay mga kamabs, salamat at nakarating na kami dito sa tuktok ng bundok na ito sa barangay Sitio Manimot. At shout out kay Kuya Nongnong dyan sa Barangay Lamintao. Sa aking pinsan, yan. Si Chok Martin. Whew. At sa iyong mga kaibigan dyan, kamusta na kayo sa Barangay Lamintao?
A few moments later.
At ayan mga kamabs, nakarating na kami dito sa Sitio Manimot. Ayan. Bali hinihintay na lang namin dito yung may-ari ng baka mga kamabs. At dito kami magkikita. Bali hinihila rin yung baka mga kamabs, galing pa ng kabilang bundok pa. Medyo malayo mga kamabs kung pupunta pa kami doon. Bali ito yung aming tagpuan. Ito na mga kamabs. Ito na yung baka na pinunta namin. Magandang baka rin mga kamabs. Kaya lang eh, hindi namin nabili. Dahil ang gusto pala ng may-ari mga kamabs ay may kapalit na babae. Babalikan na lang namin sunod na araw. Pag nakakita kami ng pangpalit. Ayan. Sige, hanggang dito na lang muna mga kamabs at maraming maraming salamat.